Gusto mo mga bumagbog, bugbugin mo! Tama na! Putang ina! Ano ka dyan? Huwag tayo tayo sa paligid! Ano kaya? Ito ba yung idol nyo? Umalis ka! Ito ba yung idol nyo? Ito! Si Joselito! Putang ina! Hindi nyo na ito makikita! Pupatayin ko na to! Ito! Ito ba yung kasamahan nyo? Putang ina! Putang ina! Hawakan mo! Ito si Joselito! Bayan! Ano? Ano mo? Kayo! Itong Joselito na to! Wala nang panahon to! Ito! Ito si Joselito! Putangin niyo kayo! Mga katawan! May pira kayo sa akin! Ikaw! Manghingi tayo ng thirty thousand! Pang... Ito yung kapalit bago ito makalaya! Ah! Palayaan namin to! Manghingi kami ng thirty thousand! Putang ina! Ito na! Hawakan nyo! Kailangan natin ng pera! Pagpirahan natin to! Alam ko may pera to! Ito yung idol nila! Ah! To! Totoo mo! Ah! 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 Tangina! Itong anting-anting na to, hindi... Mas malakas pa yung anting-anting ko kaysa nito. Tangina! Ah! Ah!
Dito! Dito ka! Lagay niyo doon.
Ah, di ako makalakad.
Makalakad, gumapang ka! Gumapang! Gumapang ka! Ikaw! Suntukin mo to!
Ay.
Pitakan mo! Gumapang! Gapang ka!
Agay!
Ito!
Agay!
Na! Ito ba yung idol niyo? Joselito? Putang ina mo, Bugard. Ikaw, Bugard, isusunod ko. Ito na yung panahon. Sa katagal-tagal na panahon, ito na. Putang ina mo. Hawakan niyo. Gumapang ka. Kunin niyo yung tali. Huwag na lang muna. Dito, gapang ka.
Ay, na kayo.
Dito. Dito. Tangina, gumapang ka. Gumapang ka. Gapang. Gumapang ka. Harangan niyo dyan.
Tira.
Gapang!
Ay na kayo. Putang ina kayo.
Tangina. Ha, sa wakas, pagpirahan talaga natin yan. Kailangan natin na uh, thirty thousand. Ito na yung tali, Bugard. Ikaw isusunod ko dito. Oh. Teka lang. Upo! Umupo ka! Umupo ka dito!
Ah! Ah!
Ang ina mo.
Putang ina ka.
Ito na yung panahon.
Putang ina ka na, Pap. May araw ka rin sa akin.
Ano? Ano isasabi mo?
Ah!
Ano isasabi mo? Ang ina mo. Ito na yung panahon. Alam ko talaga.
Ah!
Nahulin. Huli din. Ah! Pero may bonus kayo sa akin. May pira to.
Putang ina kayo.
Pagpirahan natin to. Putang ina. Yan na.
Putang ina kayo. May araw kayo lahat sa akin.
Kailangan natin ng pera.
Huwag kanyang isusunod yung kapatid ko.
Ano ba sasabi mo?
Ah!
Huwag mo akong sabihin ng ganyan.
Ito na. Ito na. Ah!
Ah! Ah! Ah!
Ito na. Ito yung dapat sa'yo.
Panginoon, tulungan mo ko, Panginoon.
Buka yung bibig! Ah! Ah! Ah!
Putang ina! Putang ina kayo.
Ah!
Ah!
Laban ka!
Putang ina.
Saan si Bugard?
Ah!
Sumagot ka! Saan si Bugard? Saan si Bugard? Ah! Putang ina.
Yaro kayo sa harapan.
Bugard. Bugard! Putang ina ka. Gigil na gigil ako sa'yo. Ito yung kapatid mo, JOSELITO. Patay ito sa akin. Ito.
Ah!
Magsalita ko! Magsalita ko! Magsalita ka! Sumasarap!
Ah!
Magsalita ka! Tangina mo!
Wala akong dapat isabi sa inyo. Kahit patayin niyo ako.
Ano? Ano?
Ah!
Tangina na.
Putang ina.
Putang ina mo! Ano kayang dapat kami nito? Bigyan mo ako ng kahoy. Bilis. Bilis. Ano ginawa ako dyan?
Putang ina kayo.
Ito na.
Ah! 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 Ayun mo.
Ito na. Ito na. Panahon.
Ah!
Mga ano ka dyan sa paligid. Baka may kalaban dyan. Diba?
Putang ina.
Ito na. Saan si Bugard? Kausapin kita ngayon. Nasaan si Bugard? Kasama mo ba ngayon si Bugard?
Wala akong dapat isasabi sa inyo.
Ha? Saan namin hindi? Kasama hindi? Wala? Ah!
Ah! Ah!
Ah!
Ah!
Tangina mo! Tangina mo! Ito! Ito dapat sa'yo.
Ah! Ah!
Ah! Tangina mo, Joselito. Ito na yung panahon. Ito talaga. Itong ko na itong Joselito na to. Ang dapat sa kanya ganito. Putang ina. Tang ina mo. Putang ina mo. Baril mo yan. Baril mo. Pagkapangin natin to. Ito na yung panahon. Ha. Wala na. Hindi na to mabubuhay. Mabubuhay ito kapag may thirty thousand kayo. Bigay sa amin. May regalo. Itong mga tauhan ko nakahuli kay Joselito. Ito na. Ikaw. Dito ka. Bilis! Puta na mo! Puta na! Mabilis! Go! Dahil yun! May tali ba? Tanga, tanggalin niyo maayos! Suntukin niyo yan! Ano yung baril? Baril!
Nahuli kayo!
Putang ina! Huwag niyo itali! Tanggalin niyo! Tigas ng ulo mo! Tigas ng ulo mo! Ito na! Ito na! Ito na yung panahon! Bugart! Putang ina mo, Bugart! Inis na inis ako sa'yo. Kailangan kita, ikaw isusunod ko. Putang ina mo, Bugart! Bugart! Ito na. Wala na. Patay na to sa akin. Ito na yung panahon. Ha ha. Ito na! Lagay niyo doon!
Dito na.
Ibalik niyo doon!
Ah!
Ito na. Suntukin niyo! Sugat doon! Doon! Nilagay niyo doon! May sugat na yan! Di yan yan makatakbo! Hawakan niyo! Yan! Suntukin mo! Tama na! Dito ka! Hawakan mo!
Tang ina mo. Ito na, parusa. Parang mamamatay na siya dito. Bugart, ito yun yung idol nyo. Kapatid mo, Bugart. Ito na. Dito. Dito ka. Dito ko. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Ah! Tayo na mo. Ito na. Ah! Ah! Mo. Ah! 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 Ano ka dito? Gagap! Ah! Inabot ng galit ko! Tayo mo! Dito! Kamera!
Ah! Ano ba?
Dito! Ito na yung panahon!
Mo. May araw kayo sa akin.
Ito na yung panahon! Ah!
Ah!
Ito na! Ito na yung panahon! Ah! Ah! Gawin mo!
Ah!
Sumunto ka!
Ah!
Ah! Tama na! Ito na!
Huli kayo ikaw!
Ano ba sila na kinayang gabi? Makalaya to! Kailangan may thirty thousand kayo. Makalaya to si Boss Lito.
Ah! Ah! Pira ba ang kailangan nyo? Hayop
Pira kailangan namin. Bago ka makalayo!
At hindi kayo mamuhay na mapayapa! Ah! Ah! Ah!
Tangina.
Ah!
Ito na.
Ah!
Ito.
Ah!
Joselito. Ah! Baka. Akin na yung baril.
Ayun, Glenn!
Tutok mo sa akin yung kamera. Wala, hindi tayo man mag-upload. Ito na. Yung panahon.
Papatay nyo! Papatay!
Bibigay natin to. Isa pa! Dito! Dito sa kamay! Bah! Hindi na ako maawa nito. Suntukin mo! Tangina!
Hingi kayo ng pera sa amin. Kailangan namin ng pera. Dala niyo doon! Dala niyo doon! Ako na mismo ang magsasalita dito. Ako na mismo ang magsasalita. Ako na mismo ang magsasalita ngayon. Bugart! Humanda ka sa sarili mo. Yung kapatid mo, nahuli ko na. Bago ito makalaya, Bugart, bigyan mo kami ng thirty thousand. May kapalit to si Bugart. Si Joselito. Putang ina. Ah! Alam mo, ito, mas malakas pa yung anting ko kasi nito. Ito na. Yung kapatid mo. Ha! Ah! Ah! Ah!
Ikaw!
Magsalita ka!
Ah!
Magsalita ka!
Ah!